Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin kung ano po ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe po natin for air signs. Okay, meron tayo ditong why. So, yung iba po sa inyo, ayan, ang dami-dami nyong tanong, ang dami-dami nyong what if. Parang very curious kayo sa kung ano bang mangyayari sa inyo ngayong araw. Very curious kayo sa kung ano ba yung mga nangyayari. Pwedeng naguguluhan kasi. Parang, ano ba, ang daming nangyayari pero hindi mo maintindihan, air signs, ngayong araw na ito. To the sea. Masyado kasing emotional yung iba sa inyo. Pwede, could be extra sensitive kayo ngayong araw na ito. Kaya naupapangunahan kayo ng bugso ng damdamin. Parang instead of isipin ninyo kung ano yung nangyayari, nadadala kayo ng emosyon na na-feel ninyo. Okay? Tignan po natin. We have milk and honey. So, maayos naman po ito. Kung ano man po itong pinoproblema ninyo ngayong araw, maiintindihan mo din kung ano ba yung nangyayari. Pwedeng may magpapaliwanag sa'yo dito. Tignan po natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay Air Signs, Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Pasensya na po kayo kung may naririnig man kayong tahol ng aso. Tingnan po natin, we have, I regret lying to you. Ayun, kaya naman pala wala kayong maintindihan, air signs. Kasi po ito, may nagsisinungaling pala sa inyo. Kaya parang pag lumabas yung katotohanan, naguguluhan ka kasi iba yung alam mo. Diba? Iba yung sinabi sa'yo, air signs. Tapos biglang, ha, eto na ba yun? Eto ba yung katotohanan? So, ayan po, mukhang meron ka pang hindi nalalaman dito, may nagsisinungaling sa'yo. Pero yung nagsisinungaling naman na sa'yo na to, air signs, ay nagsisisi siya. So, pwedeng siya rin yung umamin sa'yo sa mga pagsisinungaling na ginawa niya. Pwedeng ito po ay family members mo, pwedeng kaibigan, or katrabaho. Tignan po natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for air signs? Gemini, Libra, Aquarius. Tignan natin. Tignan natin. Okay. We have King of Cups and Seven of Pentacles. Ayan, medyo naiinip yung iba sa inyo dito. Ayan po, parang merong delays pagdating sa inyong trabaho. Pwedeng may mga supplies na late dumating or late darating ngayong araw na ito. Naiinip yung iba sa inyo. Ayan po, pwede na alam ninyo Air signs, na binigay ninyo yung best ninyo. Okay, pwedeng meron ditong trabaho, air signs, na iba yung nag-take ng credits. So, pwede po na, ayan, may katrabaho kayo na laging pumapapel. Kahit wala naman siyang masyadong ginagawa sa trabaho, dun sa project, siya yung pumapapel dito. So, parang yun, yung iba sa inyo, mapupuno kayo dito. Parang kay-questionin nyo na or i-confront nyo na yung tao na yan. So, pwedeng may confrontation na mangyari dito pagdating sa inyong trabaho ngayong araw. We have the Tower. Ayun nga. Parang magugulat kasi kayo dito na bakit ganun, 'di ba? Bakit basta may gulat, may shocking revelation ngayong araw na ito, air signs, pagdating sa trabaho. Pwedeng ikaw din to, emosyon mo to, hindi mo mapipigilan talaga. Kaya as much as possible talaga, kontrolin nyo po yung inyong emosyon at isip po yung pairalin ninyo. Kasi baka kung ano-ano yung masabi mo dito, air signs, na parang pagsisisihan mo din. Tignan po natin kasi baka mamaya ang gusto ng mga kasamahan mo dito sa trabaho or nung tao na yun is parang ganito, yung parang ikaw, air signs, i-reveal mo kung sino ka talaga. Pero dahil nadala ka ng emosyon mo, syempre, yung iba, di ka naman kakilala personally, iisipin nila, ay, ganun pala si air signs. So ayan, baka pinapalabas lang ng taong to yung bad side mo. Tignan natin ano pa po ang mensahe para sa iyo regarding sa finances. We have Four of Pentacles. Ito ay dito sa finances mo. Pagdating pala ito sa iyong business. We have Justice. Ayan po, wag na kayo magtipid, air signs, sa para ba ma-improve yung inyong business. Nakikita ko din sa inyo dito, pwede po na, ayan o, parang nagka-canvas kayo dito. Baka nga may mga supplier kayo na tinitignan or meron kayo mga supplier na kinakausap ngayon at parang nagka-canvas ngayon, tinitignan ninyo kung kanino ba yung mas mababa pero mas quality yung products na makukuha po ninyo. Tignan natin ano pa, Spirit Guide, we have the Chariot. Yan, may pag-travel yung iba sa inyo ngayon. And meron din ako nakikita dito, pwede po na magko-commute lang kayo kahit na may sasakyan po yung iba sa inyo. Ayan, nagtitipid ba? Nagtitipid yung iba sa inyo dito. Ayan po, as much as possible, parang kung mapapaliit ninyo yung expenses pagdating dito o yung mga bayarin ba, pagdating dito sa inyong negosyo, gagawin nyo po talaga. Kasi pwedeng meron po kayong pinag-iipunan, air signs. Pwedeng nakikita ko kasi dito is yung mga about sa mga papers po ng inyong business. Ayan, pwede po na yan kasi yung pinag-iipunan ninyo, yan yung gusto nyo talagang ayusin sa ngayon. Gusto nyo i-prioritize. Tignan natin pagdating, okay naman po yung sales ninyo. Yun lang talaga, kailangan you should connect with your clients. Ayan. Not connect na parang chichikahin mo sila kung ano ba nangyayari sa buhay nila. Pero yung tipong kamustahin mo lang ba sila? Minsan kasi 'di ba, yun yung nakakalimutan ng mga tao na kamustahin yung isang tao. Kamusta ba siya? Okay ba siya? Yung para bang maramdaman ng client mo na nag-e-exist pala siya.
Pagdating sa money, we have Three of Pentacles, Four of Cups. Meron dito, pwedeng hindi na po kayo masaya din talaga sa inyong trabaho. Parang, ayan o, naboboard. Hindi naman sa naboboard na yung iba sa inyo. Pero pwedeng hindi nyo po kasi nakikita na nag-grow kayo as an individual. Ang dami din talaga dito, air signs, na kakompetensya mo pagdating sa trabaho, pagdating sa ginagawa mo. So, even sa pera mo din, parang ito yung kinikita mo, ito yung nararamdaman mo, ito yung kinikita mo pagdating sa trabaho, talagang pinaghihirapan mo, iniintindi mo, ginagawa mo yung best mo. Ito yung nararamdaman mo, alam mo na ginawa mo yung best mo, pero yung pasweldo kulang, hindi ka satisfied. Tapos ang dami-daming bayarin na naglalaban-laban para dun sa kinikita mo. Pwede rin ito yon, 'di ba? I regret lying to you. Baka po may nangutang sa'yo dito, sinabi, ganito niya gagamitin sa ganitong paraan, o kaya naman may nagsabi, may nangutang sa'yo dito, gumamit ng ibang pangalan, I mean, kaibigan mo, ginamit niya yung pangalan ng kaibigan mo, so pinahiram mo naman, yun pala, malalaman mo, hindi naman pala kaibigan mo yung nanghiram ng pera, hindi rin siya yung gumastos ng pera. So parang mapapaisip ka dito, bakit ba tinitake advantage ka ng mga tao? Bakit nga ba, air sign? Siguro kasi ikaw yung tipo ng tao na marunong ka talagang magpigil ng emosyon, pero baka ngayong araw na to hindi mo na mapigil. Kasi parang sobra-sobra na yung mga ginagawa sa'yo ng mga tao sa paligid mo. Lagi silang nagta-take advantage sa pagsisinungaling, sa pag-take ng credits, even yung supplier mo. Kaya nga yung iba sa inyo, naghahanap na kayo dito ng mga supplier, ng bagong supplier. Tignan po natin pagdating naman sa love life. Pagdating sa love life spirit guide, we have the Empress. Ayan, pwedeng may buntis po dito. So ayan, kaya din siguro extra sensitive nga yung iba sa inyo. Yan po, relax lang po. Or pwedeng buntis yung asawa mo. We have, ayan, some of you are dealing with your karmic relationship. Ayan nga, nag-aaway yung iba sa inyo. Okay, kailangan nyo lang siguro may matutunan. Pagdating dito, ayan o, hammer. Ayun nga kasi, paulit-ulit po yung nangyayari sa relationship ninyo. So, kung gusto nyo po na matapos yung, or makabayad kayo ng karmic debt ninyo, air signs, ayan po. Ano ba ang pagbabago na kailangan ninyong gawin? Diba? Pagdating sa relationship. Ano ba yung paulit-ulit nangyayari sa relationship ninyo? Parang hindi na kayo matuto. Bakit? Kasi po meron dito nagiging parang konsentidora, konsentidor pagdating sa ginagawa ng person nyo. Air sign. So, ayan o, parang kasi dahil mahal mo yung taong to, parang kahit mali yung ginagawa niya, nagbibigay ka pa rin ng consideration, ng judgment. Tama ba? Tama ba yun? Parang basta ganun yung ginagawa mo. Parang gina-justify mo kung ano yung ginagawa ng person mo, which is mali na. Kaya hindi siya natututo, hindi siya nag-grow. Ayan po. So, Clarity, truth, revelation. Ayan o, pwedeng lagi nagsisinungaling sa'yo yung person mo. Ikaw, alam na alam mo yan kasi malakas yung pakiramdam mo, air signs. Pero pinagbibigyan mo siya lagi. Pwede ngayong araw na to, kung ano man yung pag-uusapan ninyo at nagsinungaling siya, pwedeng sasabog ka na talaga dito. Yun yung nakikita ko. Pwedeng hindi mo na mapipigilan yung nararamdaman mo at magsasalita ka na. So, relax po yung iba sa inyo. Baka kasi buntis nga, ano, or may buntis kayong ka-deal ngayong araw na ito. We have sexual energy. Ayan, pwede ang pinag-aawayan ninyo dito is regarding sa sexual needs. Regarding sa, ano ba? Sa nararamdaman ng person mo. Regarding sa ginagawa ng person mo. Food eating. Okay, meron akong nakikita dito. Pwedeng yung nagiging pantanggal ng stress nyo or pantanggal ng stress ng person mo, pagkain. Food. Ayan po, pwedeng meron dito, yan, kasi baka may naglilihi nga dito, yun yung pinag-aawayan. Or baka may cravings lang kayo ngayong araw na to. Kasi, di ba, meron tayong pagiging emotional dito. Baka meron din may dalaw ngayong araw. O yan, kung may dalaw po yung asawa ninyo or girlfriend ninyo ngayong araw na ito, ayun, relax lang kayo. Kaya kayo inaway niyan, <laughs> ayun, kayo napagdiskitahan, may PMS. And or malapit na kasi. Yan, kayo na naman yung nakita, kaya sa inyo na naman galit. Kumukulo yung dugo sa inyo. Ayan, air signs. 31, 7, and 51, your lucky number. Ang lucky color mo po ngayon ay red. So, ayan, for passion, for love, for creativity. Yan po yung isuot ninyo kung feeling uninspired kayo ngayong araw na ito. Mag-color red po kayo na damit or underwear. Yan lang po. Maraming maraming salamat and mag-iingat po kayo always. Bye-bye!